Aray ko! Ano ba?
Alas 7 na.
Umaga na. Tara na.
Hindi, gabi. Alas 7.
Mag-almusal tayo.
Naantok pa.
<sighs> Oh. Okay guys, good morning. At talagang kagigising lang namin ni Mark.
Aga, aga.
Pero, let's, tour you first sa aming hotel room. Nakakatuwa <laughs> dito. Ay, kasi nakabrief ako. Itaas mo yung camera kasi baka visit naman sila sa itsura ko, no? Ayan. Ayan. So, first is yung itsura ko.
The view.
<laughs> The view of the outside.
Oh, nakikita mo, yung may barka doon.
Anong barka?
Ang ganda-ganda ng kwan.
Walang barka.
Ng seashore.
Puro <laughs> kalsada yan.
<laughs> Ayun, ang bilis ng motorboat. <laughs>
Kotse yun. Kaloka. Yung matrimonial bed yung kinuha namin. Tapos ang dumating ay parang dalawang single na pinaggano. Nakakaloka.
Oh, yun ang tawag nila matrimonial.
Tapos, okay naman, at least naman maganda yung aircon, malamig. Yun.
Masyado malamig, para sinipon na ako.
Nakakatuwa dito. Supposedly kasama namin ng mga aso. Buksan nga natin itong ano. Yung mukha ko sa mukha mo. Supposedly kasama namin yung mga aso. So itong room na to is parang kasama dapat yung mga aso namin. Kaso nga lang, buti naman, yung kapatid ko nag-decide na gusto niya, siya na lang daw ang mag-alaga ng aso for just a week naman na wala kami dun sa Milan. Saka siya nag-stay sa bahay. Tapos, kaya ako naintindihan na parang para sa mga aso to. Itong kwarto na to. Kasi kita yung ano to. Ito, tingnan niyo to. Pakita mo na. Diba? Ayan. Parang ingat-ingat ng mga aso. Feeling ko pang aso talaga tong ano.
O baka siguro luma na, char.
Hindi, parang ito kasi yung mga ilalim-ilalim, tingnan yung mga ilalim-ilalim mo.
<laughs>
Talagang parang ano, ingat-ingat ng aso. So, feeling ko talaga.
Tsaka ano siya, parang, alam mo yun, iba yung, supposedly, di ba, parang malinis, gano'n. Hindi man madumi. Actually, hindi naman siya madumi, pero,
Amoy aso.
hindi naman siya amoy aso. Naamoy mo ba aso? Ako hindi ko naman amoy aso.
Hindi. Oo, hindi. Amoy aircon.
Amoy, oo, yung parang gano'n. Pero, hindi naman madumi. Pero kitang-kita mo na, parang, kita mo, oh, itim-itim yung mga gano'n, oh, itim-itim. Yung mga ganito, itim-itim, oh.
Baka hindi lang nilinisan na maayos.
Kaya hindi. Kasi yung ibang rooms, kasi feeling ko talaga dito, pag yung may mga pet ang mga guest, dito nilalagay. Promise.
Ay, hindi ko naman.
Pakita ko sa inyo yung banyo. Yung banyo namin na... Mahal! Ano to?
Eh, di ba malakas yung kwan?
<laughs> Ano maga? <laughs>
<laughs> Puta.
Okay. So, ayan. Ito na yung banyo.
Hayop. Oo.
Ay! Maloka ka sa ano? Pakita mo yung kagabi. Dali. Nakakaloka dito kagabi. Ano kami ni Mark ng...
Naghahanap ng remote control.
Naghahanap kami ng remote ng TV. Diyos ko kung ano-ano nakita namin. Tanong mo.
Eh, so, dito kasi may kwan na may kwan na ito.
Casaforte.
Ang tawag mo dito?
Casaforte.
Secure box, whatever. Dito naglalaro sigurado yan.
Oh, dapat naglaro tayo ng kagabi. <laughs> May mga ganon.
Kasi may, siguro nakalimutan nga nila. Tapos may ganito.
Charger.
Charger. Hindi mo naman magagamit to eh, sa totoo.
Tsaka may ganito. Ano to? Para saan to?
Hindi. Di parang I'm a seaman in Oh, may tao sa kabila.
Young man. <laughs> Say young man.
Galing Venice to eh.
Oo nga, galing Venice yun.
Kasi sigurado malaking tao to dahil kasi laki oh. At alam mo pinakakwan.
At ito pa ang malma. <laughs> Ang pinaka na.
Kasi sabi ko malaking tao ang hindi dito.
Diyos ko, may mga ganun award na award yung
Oh, pa.
gano'ng kalaki. <laughs> Pakita mo sa kanila.
No.
At Fruit of the Loom. Ay, grabe talaga. May damit pa, mahal. Ano ba yan? Kaloka.
Ewan ko kung anong, kaya siguro iniwan niya na dito dahil kasi mantsa-mantsa. Oh, di ba? Ito nakasecure dito.
Yun ang nakalagay sa ano.
<coughs> Sa secure box.
Yung naglinis ng room, hindi man lang inano yun. Maghugas ka na kamay mo dyan.
Kaya nga siguro.
Welcome po, sir. <laughs> Tara na. Mag-breakfast na tayo. Tara na.
Tara na ng tara na ka dyan, wala kayong ganto.
Our room is 107. <laughs> Wala pala tayong makakain. Kaloka nga.
Maliyak pa.
Diyos ko, nasa ilalim lang naman pala natin yung breakfast, kaya siguro maingay. Bonjour. Buongiorno.
Ano oras na magbubukas ang The Mall?
Alas 10.
Ba't ang aga-aga natin? Alas 10 pa pala yun.
Ikaw nang sabi ng alas 8.
Tama lang eh. Bago pa tayo makalis dito, sigurado 9, 10, 11, 12, oh.
9, mga 9 tayo umalis.
9, 10, 11, 10, 11. Sakto lang.
Isang oras lang.
Isang oras lang ba?
Mm.
Huwag kayo magalit, ang aga-aga. <laughs>
Hindi kami galit, nag-explain lang. <laughs>
Ma'am, malipat tayo na pagkabi.
Eh?
Malipat tayo. Alas 10. Tama lang, tama. Makakalis tayo ng alas 10, alas 10. Okay guys, so that's it. Nakabihis na kami at kami ay aalis na. Nakapag-breakfast, breakfast. <laughs> Nakapag-breakfast na. And sa pag-alis natin, this is the look. O, di ba? Ganyan ang peg. Pak. Pak. Yes. Di make it
Ko kasi medyo open siya kaya ano.
Ano na naman nag-vlog ako kung ano-ano ni chinichismis mo. <laughs> Ano mga pinapaliwanag mo?